Ako po si Rosemary Pipito, anak ko po si Rosemary de Mesa, anak ko po si Chris de Mesa na may sakit na developmental epileptic post-bacterial meningitis. Nang hihingi po ako ng tulong para po sa kanyang maintenance at laboratory po at sa iba pong pangailangan niya katulad po ng gatas, diaper, tsaka po mga medical supply po para po sa N G T tube niya po. Yan po. Sana po matulungan niyo po ko, Ako Bicol Party List.
Mo, eto mga ka-aksyon, mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang ina ang dumulog ngayong hapon upang humingi ng tulong para sa pangangailangan ng kanyang pitong taong gulang na anak na nakakaranas ng sakit na epileptic at anim na taon nang iniinda ang sakit na meningitis. At para sa detalye ng hinaing, makakausap natin mismo live sa telepono si Nanay Rose May de Mesa. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Rose.
Magandang hapon din po.
Opo, Nanay Rose, kumusta po ang kalagayan ngayon ng inyo pong anak?
Ngayon po sa ngayon po sa ano po, active seizure pa rin po siya, pero ina ina ano po ng doktor na mag mapigil po yung kanyang pagkukumbulsyon sa araw-araw, mabawasan lamang po ang kanyang ang kanyang pagkukumbulsyon po, ma'am.
Opo.
Sa ngayon po.
Mm-hmm. Ito po ba, Nanay Rose, na pagiging epileptic ng anak po ninyo ay na-diagnose po nung bata pa po siya, simula po ng pinanganak po ninyo?
Opo. Nung ano po, nung two thousand nineteen po, ma'am, nag-convulsion po siya, tapos hindi po kami tinanggap po dito na mga hospital sa Maynila. Eh, tinakbo na po namin sa Bicol kasi hindi na po namin alam kung saan siya dadalhin. Eh. Diyan po namin natakbo sa B M C. Diyan po siya na-diagnose po, ma'am, na may meningitis po.
Okay. Na-diagnose siyang may meningitis, ilang taon na po siya noon?
One year old po.
One.
Opo.
Mm, opo. So, uh, ano daw sabi ng doktor, paano daw po siya nagkaroon ng meningitis?
Ano po yung meningitis niya po, ma'am? Eh, bacteria, post-bacteria meningitis po. Para kung nakuha po niya sa mga bacteria po.
Post uh, meningitis, uh, ibig sabihin, nakuha niya ito maaring sa pagbubuntis mo pa lang.
Di, di rin po sinabi. Di rin po sinabi po ng doktor sa pagbubuntis po, ma'am. Sa ano po yun, ma'am, eh, sa, sa dumi po daw po. Sa lahat po ng naanuhan po na, parang na-expose po siya.
Okay, na-expose siya sa dumi. Kumusta naman na?
Opo, tapos sa ano po, ma'am, na-expose po rin kasi po, ma'am, dito po sa lugar po namin po, ma'am.
Ayun.
Halos po da, lahat po sila na may, may mga sakit po sa baga. Kumbaga na-expose din po siya, no?
Okay, so sa lugar ninyo, halos karamihan may sakit sa baga.
Opo.
So, dahil meron siyang ganyang uri ng sakit, ano-ano na po yung mga pinagdaanan niyang gamutan?
Na ano po siya, na-operahan na po siya, ma'am, nagka-hydro na po siya.
Nag, tapos nag-ano po siya, nag hydrocephalus na po, tapos nag meningitis na, tapos nagpunta na po siya sa development. Dami na po diagnose sa kanya, ma'am eh.
Magandang hapon, Nanay Rose.
Yes po.
Opo, hindi po ito biro na sakit na natamo nitong anak po ninyo. Paano po ito ngayon ang pag-aaral ng bata?
Yes. Ay, hindi na po siya, sir, nag-aaral, sir. Naka-bedridden po kasi, sir, eh. Hindi na po siya nakakapag-aral. Kumbaga, nakahiga lang po sa bahay. Tapos, tinitherapy ko po. Ako na po nagtitherapy sa kanya.
Opo, pero before po sana ito tamaan ng sakit, ay nag-aaral sana itong anak po ninyo.
Hindi po, sir. Kasi one year old na po siyang nagkasakit eh.
Ah, okay.
Uh, wala po siyang reaction po. Kumbaga, pag naririnig lang po niya yung mga kaibigan niya, tumatawa po siya. Tapos pag gusto niya po yung napapakinggan niya, tatawa din po siya. Pero pag ayaw niya yung napapa, napapakinggan niya, umiiyak po siya.
Opo. So, opo, so madalas po ay nasa loob lang po ito ng bahay po ninyo.
Hindi po siya mapigil. Opo, sir. Kasi natatakot po akong ma-expose siya eh. Natatakot po siyang kapitan siya kasi mahina, mo, mahina na po yung immune system niya po, sir.
Opo, sa ganyang bagay ma'am na halos nasa loob lang ng bahay po itong anak po ninyo, ano yung kadalasan niyang ginagawa lamang sa loob ng bahay?
Ano po, nakahiga po, minsan inuupo po siya, inuupo po siya sa wheelchair. Pag ayaw niya ng higa na, inakarga po po siya kahit ilang minuto kasi public, ano, malaki na po sa akin eh. Inakarga po po siya ilang minuto para tumigil sa pag-iyak, tapos upo na naman. Ganun lang po ang way namin sa loob ng bahay. Higa, upo, tapos kakargahin ko lang siya.
Op.
Kasi therapy ko siya para hindi mag, ano yung mga, uh, matigas lalo yung mga muscle niya.
Opo, Nanay Rose, ah, ilan po yung anak po ninyo at pang ilan po itong anak niyong may sakit?
Dalawa po, sir, yung may sakit po, panganay po.
Panganay, yung bunso po ma'am, okay naman ma'am.
Okay naman po yung bunso ko, sir.
Po, sa ngayon ma'am, paano niyo po natutustusan itong pangangailangan ni Chris sa gamutan, especially yung pangaraw-araw po ninyo?
Ano po, sir, kasi pag may blessing pong dumating yung anak ko, tinatabi ko po, kunyari mayroon po siyang gantong, mayroon pa po siyang gatas, tapos may blessing siya na dumating na donasyon. Yung ginagawa ko po, tinatabi ko kasi pag naubos po ito yung gatas niya, may papambili po ako. Pero pag wala na po, sir, umuutang po ako, sir. Yan, yan, so survive ko naman po yung araw-araw niya. Kasi nag, pag nagpapadala yung asawa ko po galing Bicol, kasi nasa Bicol po siya eh. Tapos nandito po sa Manila, tinatabi ko po, iniipon ko po.
Opo.
Or ginagawa ko po, puhunan muna. Puhunan muna. Kasi gumagawa po ko, sir, ng pastillas.
Opo, kumbaga diskarte na lang ano ma'am para matustusan itong pangangailangan ng anak po ninyo.
Opo. Opo, kasi sa gamot naman po, sir, nadidiskarte ko man po, nakakalapit po ako saan-saan, sa Ako Bicol. Ito, tinry ko po sa Ako Bicol nakalapit para po, kasi may laboratory po kami. Ngayong, ngayong ano, last check, next check up, may laboratory po.
Mm-mm.
Nilapit ko po kahit saan po makarating, kahit saan po makapunta.
Sa ngayon po ma'am, gaano kahirap po yung naging sitwasyon po ninyo, especially itong uh, ganito kamurang edad ni Chris ay dinapuan na po ng ganitong uri ng sakit.
Sobra pong hirap. Sa palagi sa, sa, sa bilang ina po, sobrang hirap po.
Sobrang hirap po na nakikita mo ang anak mong ganyan kalagayan. Tapos hindi po, hindi mo alam kung anong masakit sa kanya pag oras na iiyak po siya. Hindi mo alam kung anong gusto niya. Kasi hindi po siya makapagsalita eh. Di mo, di mo siya ano, mararamdaman mo lang siya kung may, na, may nararamdaman siya na hindi maganda, ay di kakausapin mo na lang po siya.
Mm-mm.
Sobrang hirap ang kalagayan niya ngayon, hindi mo, hindi mo ma, hindi mo malalaman kung hindi mo magiging ano siya, hindi magiging connection yung sarili, sarili mo sa kanya.
Mm-mm. Sinabi mo kanina, ma'am, na marami na po kayong nali-, ah, nilapitan na tao at ngayon ay nakarating po kayo sa Ako Bicol Party List.
Opo.
Ano po yung tulong na gusto nyo pong hingin sa Ako Bicol?
Ano po sir, yung kahit po sa diaper at gatas niya lang po, sa po sa pang, pang laboratory at maintenance niya po sir. Pero especially po sa maintenance niya po, saka sa milk niya po, sa laboratory po sir.
Opo.
Okay.
Kasi, kasi yung milk po niya sir, yun lang po yung kaya, yun lang po yung kinakain niya talaga. Yun lang po yung dumadaan sa ilong niya, naka-N G T po kasi siya.
Mm-mm. Doon sa laboratory, ma'am, nasa magkano aabutin itong, ah, gamutan po ni Chris?
Yung, yung gamot po, kasi nakalagay po sa quotation po, yung gamot saka laboratory po, na, nasa twenty-nine thousand po. Isang ano lang po yan, kasama na po yung maintenance, pati yung laboratory po.
Sige po.
Okay. So, yan po, Nanay Rose, ang inyo pong uh, iniisip ngayon, yung para sa gamutan po ni Chris. At para sa ora mismo pong pagtugon sa inyo pong pangangailangan, Nanay, nasa kabilang linya po ng ating telepono ngayon, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Opo.
Ayan, magandang hapon, Sir Alvin.
Hapon po sa Tabang Ora Mismo, sa lahat po na nanonood, nakikinig po.
Up.
Magandang hapon po.
Opo, Sir Alvin, ito na naman po isang nanay ang humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para po sa medikal na pangangailangan po ng kanyang anak. Ano po yung maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List mula po sa inyong mga libreng serbisyo?
Opo, ah, Ma'am Remy, at ah, ito nga po, at ah, kasalukuyan po nating ah, binabasa ang ah, mga dokumentong ibinigay po ni Nanay Rose po, Rose May de Mesa. At uh, pag-alaman po natin na ang kanyang anak po na si Chris de Mesa ay ah, may developmental delay, may ah, epilepsy at may meningitis po at kasalukuyan po nagpapagamot at nangangailangan ng tulong medikal sa Ako Bicol Party dito po sa Philippine Children's Medical Center. No? Nung uh, na-evaluate po natin yung mga sinabit niya mga dokumento, napag-alaman po natin na nangangailangan po siya ng more or less twenty-nine thousand worth of guarantee letter po ito.
Opo. Opo.
Opo, eh wala na pong problema ito. Upon our assessment, uh, gagawin na po natin thirty po ang kanyang guarantee letter.
Ayun.
Ayun, may dagdag pa, uh, Sir Alvin, ano, para naman kung ano pa yung pangangailangan ay matugunan pa ng Ako Bicol Party List.
Yes, binu binuo na po natin, Ma'am Remy, para kay para sa kay, kay Chris po.
Opo. Sir Alvin, paano niya po ito matatanggap, ito ni Nanay Rose, itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ano po yung asa niyang proseso?
Ah, actually, sir, ang, ang gagawin na lang po ni Ate Rose, ni Nanay Rose po dito po sa sa Uh, guarantee letter na ipoprocess natin. In fact, uh, ngayong araw po, ito po i-email o ipoproseso na natin sa Department of Health upang uh, agaran pong makarelease ang Department of Health ng uh, barcode or G L code kung tawagin po nila. At ito po siguro mga ilang araw lang po ito tatawag ang staff ng Ako Bicol Party List sa kanya upang uh, kunin niya yung guarantee letter at maibigay niya na sa Philippine Children's Medical Center.
Mm-mm. Opo, at kumbaga madaling, sa madaling sabi ay matatanggap na agad ni Nanay Rose itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, sigurado po yan at uh, matatanggap po yan sa lalong madaling panahon ni Nanay Rose po para sa kanyang anak po.
Opo, last na lang siguro Sir Alvin before po kita bitawan, ano na lang po yung panawagan or mensahe po natin sa mga kababayan na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List?
Yes po, tulad po ng narinig at napanood natin kanina, ito pong uh, sa kaso ni uh, Nanay Rose po na nanghingi po at uh, humihiling na mabigyan po ng, uh, ng uh, tulong medical or medical assistance mula sa Ako Bicol Party List po na kilala po na nagbibigay ng uh, medical assistance noon pa man. Ano? Tuwing Lunes po, ang ating uh, uh, tanggapan ng Ako Bicol Party List po ay nagkakaroon ng People's Day dito po sa North Gate sa Batasang Pambansa, sa House of Representatives, upang uh, anyaya, uh, i-assess at uh, tanggapin ang lahat ng mga gusto pong humingi ng tulong medical po sa Ako Bicol Party List. Tuwing Lunes po ang nangyayari po ito, ginaganap po tuwing Lunes mula alas otso po ng umaga hanggang alas dose po ng tanghali. Uh, mangyari lang po, paalala lang po sa ating mga kababayan, Bicolano o hindi Bicolano po, po pwede pong pumunta at humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Mangyaring dalhin lang po ng kumpleto ang mga dokumento nga o requirements na, na kinakailangan natin isubmit sa ospital at sa Department of Health.
Opo, ayan maram.
Ayun, maraming maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ingat kayo dyan, Sir Alvin.
Salamat po, maingat din po kayo dyan. Mabuhay po ang Tabang Ora Mismo.
Ayun.
Ayan, balikan natin si Nanay Rose.
Nanay Rose, napakinggan mo si Sir Alvin.
Yes po.
Uh, yung kailangan nyo po na, ilan yon?
twenty-nine thousand.
twenty-nine thousand, ginawa na po na thirty thousand. Para naman po ay sigurado po na yung pangangailangan po ninyo ay matugunan po ng Ako Bicol Party List para po yung sa pangangailangan medical po ni Chris. Ano po yung masasabi niyo po, Nanay Rose?
Maraming salamat po kasi malaking tulong po yan. Ang hirap po kasi maghanap ngayon ng G L. Hindi ko po alam kung saan kami pwedeng lumapit. Sobrang laking tulong po yan na makabayad kami ng pang-laboratory ni Chris, pangbili ng medicine po sa kanya. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po.
Ayan, so tatagan nyo lang po yung sarili nyo po, nanay, ano, sa inyo po humuhugot ng lakas, ito pong anak po ninyo.
Ayan.
At naniniwala na po kayo, nanay, ng Ako Bicol Party List ay talagang na, laging naandyan para tumulong sa ating uh, mga nangangailangan.
Opo, ma'am. La, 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 dati ko na po naririnig po yan, ma'am. Dahil ngayon lang po ako nakalapit. Eh, sabi po nila, bak, la, bakit la, di ka lalapit sa Ako Bicol po? Eh, sabi ko, pag nasa Maynila na lang po ako, kaya dito ko po ginawa ko, lumapit na lang po ako. Kasi may laboratory din po mas kailangan po ngayon.
Ayan.
Opo, maraming salamat po, Nanay Rose, at ingat po kayo at sabayan niyo po ng panalangin na yung anak po ninyo ay tuluyan na pong gumaling. Maraming salamat po, Nanay Rose.
Maraming salamat din po. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat.
Ayan.